Ang pinakamatinding panganib ay ang hindi nagsasagawa ng panganib sa mapayapang paraan. Huwag tayong magpadala sa mga huwad na relihiyon at mga pekeng mangangaral ng Biblia na nagtataglay ng mapanlinlang na layunin. Ang buhay ay dapat ingatan. Isa. Mag-ingat sa mga bulaang propeta, sila ang mga taong nagpapanggap na may mensahe mula sa Diyos ngunit sa katotohanan ay nagdadala lamang ng kalituhan at kapahamakan sa ating kaluluwa. Dalawa. Huwag magpalinlang sa maling paniniwala, dahil ang mga ito ay nagdudulot ng kamalian at pagkakabahala sa ating espiritual na buhay. Tatlo. Iwasan ang mga gumagawa ng himala, sapagkat ang kanilang mga kapangyarihan ay hindi mula sa Diyos at maaaring magdulot ng panganib sa ating kaluluwa. Apat. Mag-ingat sa masamang kasama, sila ang mga taong nag-uudyok sa atin sa kasamaan at nagdadala ng negatibong impluwensya sa ating espiritualidad. Lima. Unahin natin ang Diyos sa lahat, sapagkat Siya lamang ang may kapangyarihang pumatay ng kaluluwa kapag tayo ay naniniwala sa maling bagay o nabubuhay sa kasinungalingan na maaaring magdulot ng panganib sa ating espiritual na buhay. Wala nang second chance sa araw ng paghuhukom. Pag namatay sa maling relihiyon ay ang kaparusahan na lamang ang hinihintay. Sa bawat isa sa atin, may pagkakataong maligtas. Kailangan lang nating maniwala sa tama at magpakita ng kabutihan sa ating sarili at sa iba. Ang kaluluwa ay dapat ingatan. Mateo Kapitulo 10 versikulo 28 MBB 05. Huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan ngunit hindi naman nakakapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo ay ang Diyos na may kakayahang pumuksa ng katawan at kaluluwa sa impyerno. Unang Samuel Kapitulo 2 versikulo 6. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Ikalawang Korinto Kapitulo 1 versikulo 1 hanggang 11 RTPV 05. Subalit nangyari iyon upang huwag kaming manalig sa aming sarili, kundi sa Diyos na muling bumubuhay sa mga patay. Hebreo Kapitulo 11 versikulo 19. Itinuring ni Abraham na may kapangyarihan ang Diyos na buhayin ang sinuman mula sa kamatayan. Sa Panginoon, ang isang araw ay 1,000 taon ay isang araw lamang. Ikalawang Pedro Kapitulo 3 versikulo 8 hanggang 9. Ngunit huwag ninyong kalimutan ito, mga minamahal, sa Panginoon, ang isang araw ay 1,000 taon ay isang araw lamang. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako tulad ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon alang-alang sa inyo. Binibigyan niya ng pagkakataon ang lahat na makapagsisi at magbalik loob sa Diyos, sapagkat hindi niya nais na kayo'y mapahamak.